Dalawang Australiano ang nakasuhan ng pagiging tarantado matapos nilang itattoo ang isang giant penis sa likod ng isang lalaki nang walang pahintulot. Hindi maganda ang simula ng araw na yon para sa biktima. Binisita niya ang kanyang mga kaibigan at sinuntok siya ng mga ito sa kanyang testicles. Dahil yan ang tunay na kaibigan. Pagkatapos ay uminom sila ng rum at kinumbinsi nila ang biktima na pumayag sa isang home tattoo. Pumayag naman siya at sinabing ang gusto niya ay ang yin and yang na may kasamang dragon at tigre. Sabi ni Brady na magbibigay ng tattoo, iyan at iyan ang ilalagay niya sa likod ng biktima. Nagreklamo sa sakit ang biktima sa pagtattoo pero patuloy pa rin itong si Brady. Tinakpan nilang natapos na tattoo at sinuntok muli sa testicles ang biktima bago siya umalis. Ito ang nadiskubre ng biktima sa kanyang likod. Isang pangit at napakalaking 16-inch penis na permanenteng nakaukit sa kanyang katawan. Si Brady at ang kanyang kaibigan na si Christopher Lord ay ikukulong na dahil sa kanilang ginawa. Ang biktima naman ay nakakuha ng bagong tattoo para matakpan ang giant penis mula sa Ultimate Image Tattoo sa Ipswich.